Ang Archdiocese of Kalibo, hinimok po mga Katoliko na tumulong sa pagsagip ng buhay sa pamamagitan po yan ng Dugong Bombo 2025. May update dyan ng Bombo Radyo Kalibo.
Nakikiisa at nananawagan ng suporta ang Diocese of Kalibo sa gaganapin na Dugong Bombo 2025 na may temang A Little Pain, A Life to Gain. Kasabay nito, hinimok ni Father Justin More, Chancellor ng naturang simbahan, ang mga Katoliko at mga mamamayan ng Aklan na tumulong sa pagsagip ng buhay sa pamamagitan ng paglahok sa nationwide bloodletting campaign ng Bombo Radyo Philippines, katuwang ang Philippine Red Cross Aklan Chapter at Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated sa darating na November 15, 2025, araw ng Sabado. Sabay-sabay itong gaganapin sa 25 key cities sa buong bansa kung saan nag-ooperate ang 32 fully digitalized AM at FM stations ng network. Anya, iniendorso at sinusuportahan ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP ang Dugong Bombo sa pamamagitan ng ipinalabas na sulat ni Pablo Virgilio S. Cardinal David, Bishop of Caloocan at Presidente ng CBCP. Gawin umanong way of life ng bawat isa ang pag-donate ng dugo, kagaya ng ginawa ni Kristo na nag-alay ng kanyang dugo para makamtan ang buhay na walang hanggan ng sangkatauhan. Dagdag pa ni Father More, ang adbokasya ay iaanunsyo sa mga misa sa mga araw bago ang petsa ng bloodletting event.
Ay inaanyayahan at aming sinusuportahan ito bilang simbahan, katulad po ni Kristo na nag-alay ng kanyang dugo, ng kanyang buhay para sa atin, para tayo ay mabuhay na walang hanggan. Tayo rin po, kahit papaano, ito rin po yung sakripisyo natin ng ating sariling dugo para po ay makatulong po tayo. Alam natin na mahirap maghanap ng dugo, lalo na may emergency, kinakailangan po ng ating mga kababayan ang ating dugo. Magtulungan po tayo nang sa gayon ay ito ay maging successful.
Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.